Dr. Vitto, nakagat po kami ng hayop. Ano po yung mga hayop na kailangan po naming tandaan at kailangan po naming pumunta po sa mga doktor or sa mga animal bite center na malapit sa aming lugar? Kadalasan po kasi ito ang katanungan sa atin dahil ang common nating alam ay mga aso at pusa. So tandaan nyo ang mga following kagaya po ng aso, ng pusa, ng kabayo, at kagaya po ng mga kalabaw, yung mga kambing at mga baboy. Ito po yung mga dapat ninyong tandaan kung aksidente kayong nakagat. Pero hindi naman po ito kailangan sa mga following na hayop kagaya po ng daga at kagaya po ng kuneho or rabbit. So yung daga at rabbit ay hindi po known na ito po ay merong or nakakapag-transmit po ng rabies sa mga tao kapag sila po ay nakagat or aksidenteng nakalmot at dumugo po ito. So tandaan nyo po ha, yung mga kailangan nyo pong hayop at tandaan: aso, pusa, kalabaw, kabayo, kambing at baboy. So ito yung mga common nating nakaka-interactions o kadalasan po nating nakakasalamuha sa paligid natin. So kung kayo po ay nakagat, ano ang mga dapat ninyo pong gawin? So sa lugar nyo po, lalong-lalo na kung medyo may kalayuan po ang mga health centers, hospitals, or clinics na merong Animal Bite Center or ABC, gawin nyo po agad, hugasan nyo po ang sugat o yung nakagat po sa inyo ng malinis na tubig at sabon for 10 minutes, 10 minuto. Pagkatapos po niyan, ang gagawin po ninyo, lagyan nyo po ng mga antiseptics. Iba po, ginagawa agad sa probinsya, naglalagay ng alcohol, betadine, or hydrogen peroxide. So at least kung ano po yung available sa inyo habang po kayo ay papunta po sa mga doktor. So ano naman po ang mga facility po na dapat nyong puntahan na merong mga bakuna at ma-assess kayo kung kayo po ay nangangailangan po ng bakuna or booster. So tatandaan niyo po, kailangan niyo lang pong hanapin po ang mga Animal Bite Center, ABC. So kapag nakita niyo po yan, dyan po kayo ma-assess ng ating mga butihing doktor. Ano po ang category ng pagkakagat po sa inyo kasi magkakaiba po ng mga binibigay po na management or vaccine or gamot. Depende po kung anong category. At yan po ay may mga period na inoobserbahan po natin. So nandun na po yan sa card po ninyo. Kaya kung kayo po ay nakagat po ng mga hayop na nabanggit po natin kanina, huwag po agad kayo mag-atubili na magpakonsulta. Iba na po kasi ang nag-iingat tayo nang sa ganon, hindi po magkaproblema ang ating pasyente at maiwasan po natin ang mga ganitong trahedya. Kaya nga po napaka-importante na nagpapakonsulta sa mga doktor nang sa ganon mabigyan kayo ng tamang bakuna, tamang gamot at tamang payo, lalong-lalo na kung nakagat kayo ng hayop sa inyong paligid. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.